Ang show ko noon, Umagang Kay Ganda. Hindi ko binitawan kasi mahal ko yun eh. Umagang Kay Ganda. Meron, ang showtime noon was sa morning show, 10:30 ng umaga. Meron akong Matanglawin at meron akong TV Patrol. Apat.
Apat. Isang araw.
Hindi, hati-hati yun.
Oh.
Pero ang daily ko noon was Umagang Kay Ganda, Showtime, TV Patrol.
Ganda. TV Patrol.
Once a week ko yung Matanglawin.
Yung Matanglawin.
I was on top of the world, bro. And of course, I'm dependent on my voice, on how I look. Lahat yan. Biglang, all of a sudden, one morning, boom, stroke.
Yeah.
Yung stroke, alam mo feeling? Wala lang, nagsisipilyo ako biglang, boom! The stroke hit the left frontal lobe of my brain. Nawalan ako ng salita. Hindi ako makapagsalita. Hindi ako makapag-isip. Hindi ko alam nasaan ako. Hindi ko alam ang pangalan ko. All I knew in my mind, I was in trouble. I tried to scream. Walang boses, bro. Nakahubad pa ako noon, dala sa banyo ko eh. Takbo ko around the house. Nakita ko yung mga kasambahay ko. Hindi ko ma... Hindi,
Wala, wala lumalabas na boses.
Alam ko yung nasa utak ko, pero hanggang... Kasi depende ng stroke kasi depende kung saan tatama eh. Tumama dun sa parte ng utak ko that's in charge of speech, language, knowledge, and intelligence. So, nabura.
Eh, yun pa naman yung asset mo.
Yun ang asset ko.
Yun ang importanteng asset.
Nung nasa ospital ako, nasa ICU ako, sinign language ko, misis ko, ikaw nang bahala.
Television.
Akala ko wala na akong trabaho. Kung gagaling man ako rito, utal na ako. Eh, awa ng Diyos, gumaling ako, Chief. So, I prayed to God.
Second wind.
I prayed to God and I told God, sabi ko, "Lord, Jesus Christ, if you make me well from my stroke, I'll be the healthiest Kim I can be." And then pinagaling niya ako. That's when I started running, swimming, triathlon. Naging triathlete ako. And then 3 years after my stroke, I was the healthiest I can be. Nag-sign up ako sa first full Ironman ko. Ang Ironman is a 4-kilometer swim, and then a 180-kilometer bike, and then a 42-kilometer run. I was so fit, alam ko matatapos ko to ng mga 11, 12 hours eh. Ganun. In the middle of my training, na-paralyze ang kamay ko. Na-paralyze ang paa ko. Nagkasakit na naman ako. At yung sakit ko, it's a rare disorder called Guillain-Barré Syndrome. 2013 to eh. That was the time, Yorme, when I said, "Lord, ikaw na bahala. Hindi ko na kaya to. Hindi ko alam kung anong, binigyan mo ako ng stroke, pinagaling mo ako. Ngayon magaling na ako at healthy na ako, pinaralyze mo ako. Ano ba gusto mo?" Umiiyak ako sa ICU. "Ano gusto mo? Ano gusto mo?" And then pumasok yung biblical verse. "My grace is sufficient for you. My power is made perfect in your weakness." Then I realized, hindi ako. It's really, the fact that you've forgiven me, that you're gracious to me, that you died for me, ayos na yan. Lahat bonus. And then, gumaling na naman ako. <laughs> Ang bait ni Lord sa akin, sobra.
Galing.